Good morning mga buddy. Time check natin ngayon is alas otso. So titignan natin mga buddy kung si Kuya John ay pumasok. So pasyalan natin mga buddy kung pumasok si Kuya John. Kasi sayang kung hindi siya makapasok. Pero binilinan ko naman siya nung nakaraan mga buddy kahapon na pumasok ngayon. At nag-iwan naman tayo ng panggastos din nila. So oh, puntahan lang natin dito mga buddy kung pumasok nga siya. Kung anong ginagawa ni Nanay Gina pag siya lang mag-isa. Right. Maniobra lang tayo. Yo, at yan, tingnan natin si John kung pumasok. Si Nanay Gina, kamustahin na rin natin kung kamusta na siya kasi nung nakaraan mga buddy ay nilalagnat. So, kamustahin natin kung magaling na. Alright. Ito po. <laughs>
Dumating tuloy, oh.
Uy, lagay mo lang dyan. Sige na.
Nagkakain. Ayaw, ayaw magpaigib eh.
Ayaw magpaig. Ayan na nga tubig.
Ito lang po.
Si Kuya John, pumasok?
Papasok pa lang, nagbibihis na.
Ayan pa nga, oh. Hindi pa nga makaano.
Nakaligo na yun.
Ito pang ano yan, pang saing lang yan.
Ah, papasok pa lang.
Kaya nga, dali mo na dun. Kay, ayan ang uso, gamit pa ng iba. Lakad na.
Nagkakaanuhan dito sa tubig. Pumunta kayo sa kanila, oh. Dagat. Mag-ibig kayo.
Dagat.
<laughs>
Sawa kayo sa tubig.
Layo-layo nun, dagat yun eh.
Kailan ka magbakasyon, te?
Na, naku, tagal na yan.
Sabi ka lang.
Tagal pa.
Pag gusto mo mag-swimming. Kaya, good morning.
Good morning.
Ang dami mong alaga, oh.
Dami pakain ng mga manok.
<laughs> Pasok na kayo dyan?
Pato. Pasok na siya.
Pasok na. Ayos.
Tama, nakaya ko mag-ibig. Kala niyo, hindi ko kaya mag-. Ayan na. Mamaya, mag-aano ka na, motor ka na.
Mag? Motor?
Oh, yan.
Sino? Magmumotor? Bakit?
Baka late na.
Wala pa siyang... Ah, sasakay ng tricycle.
Hindi, nakaano lang yan.
Hindi, okay na yung bike niya.
Minsan kasi nagmamadali yan, mamaya.
Late ka na. Kumain ka na.
Oh, mabangga.
Okay. Sige.
Ay, mabung, anong tawag doon? Tali.
Yung cellphone mo dapat sa bag mo nilalagay. Huwag sa bulsa, malaglag yan.
Oo nga po.
Sa loob ng bag. Sa loob ng bag.
Kasi baka malaglag ba? O kaya maano, maupuan mo.
Okay, napapunta ka rito ah.
Hindi, dumaan lang ako. Galing ako nagpa-vulcanize. Nag, nabutas yung gulong ko.
Huh?
Para sigurado pag makapasok.
Hmm.
Ito nga rin daw yung gulong niya, mga ano. Tawag yan, Dar.
Napaplat ba?
Hindi naman.
Sabi mo parang puputok.
Konting hangin na lang.
Hindi, wag mo masyadong hanginan. Huwag masyadong matigas.
Mm. Paputok yan pag sa init.
Oo. Di ba bago na yan?
Oh.
Dalawa. Medyo ano lang, yung hindi masyadong matigas.
Sakto lang.
Oo, para, kasi sobrang init. Saka original yung nilagay natin dyan eh. Di ba? Sabi ni Kuya, yung iba talaga pumuputok.
Opo. Lalarga na ako eh.
Sige, sabay na rin ako. Dinaanan lang kita para siguradong makapasok na, Nay.
Dragon Breaker. Pasok na lang talaga yan.
Uh, ikaw na mag-isa maiwan. Hanggang ala, hanggang alas dose ka lang naman, di ba?
eleven, eleven thirty ganun.
O, eleven lang pala eh. Alas dose yan, dito ka na.
Nakakaano naman yan. Uwi.
Ang pasok mo alas,
Alas eleven.
Nuwebe pa.
Ay, ano, nine.
oh, sakto, eight thirty pa lang.
Mamaya magmamadali ka, tamang-tama lang yun.
Mm, thirty
Sakto.
Huwag ka magmadali.
minutes. Saktong takbo lang. Tara, sabay na tayo. Yun.
Ano na po kami?
Uh, hindi ka kikis kay nanay? Oo. <laughs> Yun. Nay, dito na ako na, samahan kita dito.
Ano yun? Huwag na.
<laughs> Baka mamaya sunduin mo bagla na si Jan eh. <laughs> Kaya dito muna ako.
Hahabol na naman yan.
<laughs> Alas dose na yun, nandiyan na si Jan.
Tara, bibigyan ka ng tubig. Relax ka lang, basta huwag ka lang humabol. Maglaba ka lang
<laughs> Kuya Jan eh, pinapahabol si Nanay Gina eh.
Lilibangin natin yun.
<laughs> Ayun lang.
Maya, mawawala na yan dyan.
<laughs> Sumama na. Kaya dito muna ako, te.
Sige po. Dito naman ako kami.
Thank you. Ingat, ingat. Dahan-dahan lang sa pag ano, babike.
Saan po yun, kuya? Pumutok.
Yung sa kabila. Hindi siya pumutok, umano, lumambot.
Ano ba po?
Nagpaano lang ako, pag hangin. Sakto sabi ko, daanan kita.
Ah.
thirty minutes. Saan ba yung ano mo banda? Phase one?
Sa face mismo yun sa ano eh, bandang, kasi pag pumunta ka na po doon, dead end na.
Ah, dead end na. Oh, sure. Ingat. Ah, sakto lang yung ano ha, patakbo. Huwag masyadong mabilis.
Ah, eleven thirty po, uwian namin.
eleven thirty uwi nyo.
Oh, di, kasi ano, pag wala pa akong ginagawa, sabihin ko po kay ma'am, wala pa akong ano eh, ginagawa. Baka pwede niyo pa akong turuan.
Ah. Sige, tama yan para ano, natuto. Galingan mo sa school. Yeah.
Si mama.
<laughs> Si nanay. <laughs> Si Nanay Jid.
Ingat ha, ingat. Oo. Yun mga buddy, papasok si Kuya John. At sakto dinaanan natin, papasok pa lang siya. Nanay Gina nakabantay oh. <laughs> Nay, na kami. Huwag ka mag-alala, uwi agad yan.
Yan, pinag-vulcanize mo yan?
Oo. Kinay! Nag-aalala agad si nanay oh. Pero ganun talaga mga buddy, intindihin natin kasi syempre nanay si Nanay Gina eh. Mag-aalala kung mag-aalala. Eh, kaisa-isang anak niya na, na naiwan eh. Kaya, ano natin, intindihin na natin mga buddy. Pero syempre, uh, may, may, ano, may limitasyon kung hanggang saan yung dapat na maging ano niya, baga paghigpit niya kay Kuya John. At dinaanan ko lang din siya para siguradong makapasok. Sayang din kasi yung pag-aaral niya kung hindi niya matapos. Para din sa kinabukasan niya. nine to eleven pa lang pasok ni Kuya John mga buddy. eight thirty pa lang naman, meron pa siyang thirty minutes na allowance. Kaya hindi pa siya late. Malaking potential ng batang to mga buddy. Ang kailangan lang talaga niya ay suporta. Suporta at gabay. Kasi sa mga nagsasabi pong tamad-tamad yan, hindi po. Nangangalakal po sila, hindi lang po napapakita sa vlog. Kasi nga po, hindi naman po araw-araw na may binablog sila. So sa mga nagsasabi po na tamad, eh hindi po. Nangangalakal po sila, hindi po sila laging binibigyan ng pera mga buddy. Pag wala sila, tsaka hindi sila nanghihingi, yun ang kagandahan sa kanila, hindi po sila nanghihingi. Uh, hinintay po nila yung kusang bigay. So kahit wala po silang makain, hindi po sila nanghihingi. Kumbaga ano po sila, uh, hinintay nila kung may magbibigay. Tapos nangangalakal sila. Ayan si Kuya John, oh. Una na ako! Kasi makaka-traffic tayo mga buddy sa likod. So yun yung kagandahan sa kanila nakita ko mga buddy. Hindi tulad dun sa isa na talagang manghihingi siya kung ano yung wala sa kanya, nanghihingi siya. Kung ano yung gusto niya, nanghihingi siya. Siya sila hindi mga buddy. Uh, ano sila, nag-aantay sila ng kung maibibigay. Yan.
Kukunin nila. Pero yung sasabihin mong manghihingi, gusto namin ng ganito, wala, wala pa akong narinig sa kanila mula nung ibilinag ko sila. Kahit nung dati pa mga buddy. Yun ang kagandahan sa kanila. Kaya dun sa mga nagsasabi pong tamad, umaasa lang po. Uh, hindi, ako po yung magsasabi sa inyo mga buddy, hindi po ganun. Hindi po sila umaasa. Kasi pag wala po kaming maibigay, nangangalakal po sila eh. Nangangalakal po sila. Kaya eto lang naman po sa akin, hindi ko po kayo kinukontra. Ano ko lang po yun, uh, bilang, sinasabi ko lang po bilang ako po yung nasa personal na nakakasalamuhan nila. Pero syempre po, nakikinig naman po tayo sa inyong opinion. Hindi po ba? Kaya, kaya sa atin lang naman po eh, gusto lang din natin makatulong sa abot ng ating makakaya o kung ano man yung pwede nating maitulong sa kanila sa simpleng paraan po. Hindi po naman ibig sabihin tumutulong po tayo, eh parang kontrolado na natin sila o obligado na sila sa mga sasabihin natin na sundin. Hindi po sanang ganun. Kasi ang pagtulong po eh dapat bukal sa puso, walang hinihintay na kapalit, ika nga. So, yun lang mga buddy. Yun ang kagandahan sa kanila, hindi sila nanghihingi. Pauwi na rin tayo mga buddy at marami pa tayong magagawa. Umpisa pa lang ng araw. Pasensya na kayo mga buddy kung hindi po ako ano, hindi po ako palaging nakapag-upload. Gawa ng syempre mga buddy, may mga uh, kanya-kanya din tayong ginagawa. Minsan pag may mga ginagawa ako mga buddy, hindi naman pwedeng unahin natin yung pagbablog mga buddy kung sakaling, kung katulad ng kunyari, siyasahuran tayo, ganun mga buddy, di ba? Katulad sa pagpipintura ng bubong, ganun. Hindi naman pwedeng mga buddy na ibablog natin yun kasi syempre patay sa oras mga buddy, eh, binabayaran tayo ng may-ari. Nakakahiya naman po. Kaya minsan hindi po ako nakakapag-vlog. Lalo pag may mga gawang ganun. Para at least hindi lang tayo sa pag-vlog uh, umaasa. Kumbaga, ano rin, meron din sariling sikap. Kasi hindi naman instant pera ang pagbablog mga buddy. Sa totoo lang, hindi po. Hindi po kami katulad ng iba na big time na sa pagbablog. Kumbaga sa amin eh, ano lang to. Kumbaga extra. Isa o dalawang buwan, ganun. Sahod kami. Minsan tatlong buwan pa nga bago kami sumahod mga buddy. Hindi rin ganun kalakihan. So kaya hindi po may asa lang sa vlog yung ano, pang araw-araw na pangangailangan. Lalo ako mga buddy. Meron akong tatlong anak. Meron akong isang college mga buddy. Meron akong dalawang, dalawang elementary. Isang high school, isang elementary. Tapos meron akong baby. Kaya kung iaasa ko lang sa pagbablog mga buddy, mahirap. Kaya kailangan doble sik- sikap talaga.
At ngayon, ay happy Valentine's pala mga buddy. Kaya pala kita ko ang daming nagbebenta na ng ano, bulaklak. Ayan mga buddy. Baka kami sa bahay lang kami. Gustuin ko man silang ilabas mga buddy, syempre. Pero mas maraming ano kasi mga buddy, kailangang paglaanan. Kaya baka sa bahay lang kami. Kaya tayo sa parking. Happy Valentine's po sa inyong lahat. And salamat po sa pagsama. Pasensya na po. Kung update ko lang po yun kay Kuya John kung nakapasok po siya. Alright, salamat po sa lahat po ng nagmamahal, sumusuporta. Thank you, thank you so much po. At makakaasa po kayo na patuloy po yung ano natin, pagbibigay natin ng inspirasyon sa iba. Alright, so magbubukas na po ako ng gate. Dito na po tayo sa parking. Paalam po. Good morning and happy Valentine's po.